Feud. Nag-aarap kayo ng Team Morena at Team Madiskarte. Team Morena leads with 69 points. Kaya tawagin na natin si Angela at JE. Let's play round 2. Come on, guys. <laughs> Good luck, Angela. Good luck, JE. Top 6 answers are on the board. Kapag ang taong single ay tinanong kung kailan siya mag-aasawa, ano kaya ang isasagot niya? Go. JE.
Pag nagkapera na.
Pag nagkapera na. Pag nagka-budget.
Yes, pag may budget na.
<laughs> Pag nagka-budget. Survey says. Whoa! JE, pass or play?
Play!
Play! Angela, balik muna tayo. Let's go, JE! <laughs> Eto na, eto na.
Ito na.
Nice one. Nice.
Salamat sa bawi, ha.
Si Aaron, isa sa pinakabago pong miyembro ng GMA Sparkle.
Wow, thank you. Salamat po. Thank you, thank you, thank you po. GMA and Sparkle Management, maraming salamat kay Miss Joy, Mr.
Yes.
M, thank you po.
Yes.
And kina Miss Annette, thank you.
At si JE, nako, alam mo, kabatchmate ni Aaron, nagsama sila sa isang contest dati, hindi ba?
Yes. Lagi kami magkasama yan sa mga shows, sa mga live, hanggang sa mga racket, hanggang <laughs>
Hanggang sa kalokohan. <laughs> Hindi naman. <laughs> Hindi naman. Buti na lang nakakuha mo to. Dahil makakapaglaro si Mon.
Yes.
Si Mon, na business partner ni Aaron.
Yes. Yes, sir.
Nako, you're also into the food business.
Yes, sir. Yes, sir.
Grabe.
And other kinds of business also.
Wow. Isa ka talagang entrepreneur.
Yes po. Opo.
Kaya siguro, kaya team madiskarte, di ba? Talaga mga entrepreneurs.
Yes, yes.
Eto, tingnan natin kung madidiskartehan mo rin ito. Kapag ang taong single ay tinanong kung kailan siya mag-aasawa, ano kaya sasagot niya, Mon?
Pagtapos ka ng makapag-aral. Yeah! Oh. Tinuruan ako mabuti ng parents ko. <laughs>
Tama yun. Magtapos muna ng pag-aaral. Yes? Tin, kapag tinanong ang single na tao, kailan ka mag-aasawa? Ano kaya sasagot niya?
Pagdating ng tamang panahon.
Naka na! Survey says, okay lang yan, Aaron. First wrong answer, ano pa kaya dito? Pag ang taong single tinanong, kailan ka mag-aasawa? Ano kaya sasagot niya?
Pag nagkatrabaho na.
Ah, iba yon. Ipag-ipon na, tapos graduate. Ito naman magkakatrabaho. Survey says, yes. Yes. JE, ano pa kaya?
Pag mahal mo na yung pakakasalan mo.
<laughs> Pagmahal na. Ngayon kasi hindi pa. It's either hindi pa o wala pa.
<laughs> Hindi pa sure.
<laughs> Hindi pa sure, hindi pa sure.
Hindi pa sure.
Pag mahal mo na, survey says, uy, wala, Mon, ano pa kaya? Isa na lang. Ah, hindi, tatlo pa to.
Siguro, pwede pag pinayagan ka na ng magulang mo.
Pag pinayagan na ng magulang, tama yun, tama yun. Survey says, wala.
Team Morena, here we go. Micaela. Micaela, what do you think?
Ako, kapag stable na talaga.
Stable. Stephanie.
For me, pag stable talaga eh.
Stable.
Ng, ano,
Okay, Angela. Angela, ano ang sa palagay mo?
Siyempre, kapag may partner ka na or jowa, di ba? Yun.
Pag may partner.
Pag may partner na.
Kasi paano ka naman mag-aasawa?
Kasi single yung tanong eh.
Oh, yun, single yung tanong. Miss Lara, pag ang taong single ay tinanong kung kailan ka mag-aasawa, ano kaya isasagot niya?
I agree with Angela.
Paano ka nga na mag-aasawa kung hindi pa nami-meet yung partner mo, yung jowa, diba?
Kung may jowa ka na to begin with.
So doon tayo! Meron yan!
Iba yun sa pag may mahal siguro eh. Ito talaga to begin with, may jowa muna. Survey says... Ano ba yung mga hindi natin nakuha? Everybody, number 3, please.
Hindi ko alam.
Wala lang. Hindi ko alam. Number 2.
Matagal pa.
Tagal pa. Back-to-back wins para sa Team Morena. May 118 points sila. Habang wala pang puntos ang Team Madiskarte, pero kayang-kaya pa nilang humabol lalo na at mas maraming puntos ang at stake dahil double points round na sa pagbabalik ng Family Feud.